Yun. Ba? Dalawa. Talakitik. <laughs> Aba.
Ilang views ka na ngayon?
Kompleto no. Ha? Kompleto, ha?
Ilang views?
Ang baba.
Anin.
Ayan, alubaybay na.
Tuwakang.
Tuwakang pala, tuwakang. Ang dami na nahuli niya mga idol, oh, lalaki na oh. Ito, kota na rin to. Panalo na. Easy ulam. Double purpose to mga idol. Og-og na may ano, na may pamain yung dulo. Diskarteng mainam. <clears throat> Kailangan maliliit lang yung gayat. Kasi hindi naman kalakihan yung mga isda. Yung mga bite size lang. Saktong pang ulam lang ba? Aba. Mukhang mainam-inam to ah. Mukhang mainam-inam ang sukat. Aba. <laughs> Mainam nga ang sukat. Panalo. Idolo. Anong tawag nyo sa isda na to? Ang tawag namin dito ay sikoy. Sikoy. In all my life you have been faithful. In all my life you have been so, so good. Ba, mainam-inam na naman to ah. Mukhang mainam-inam na naman. Ay, dalawa. <laughs> Talakitik sa sikoy. Talakitik. Pangpirito.
Hindi tayo makapwesto dito mga idolo kasi may sabit dito. Kaya dito lang tayo sa likod ng board. Dali na naman. <laughs> Arbes. Arbes. <laughs> Dali na naman ha. <laughs> Pre, unlimited dito, unlimited. Talakitok, kalubaybay, ay ano, tuwakang, dun, dun, gaganda dun oh. Salay-salay. Ba, ano to? Oh. Mayroon din pala dito ah. Bagaong. Bagaong. Siguro okay na tong mga nahuli natin. Pangbaon na to. Mag-ugog naman tayo mga idol. Ugog sa biki.